Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 2, talata 13 hanggang 17. At sa Ebanghelyong ito, makikita natin na si Jesus ay pumunta sa baybayin ng lawa ng Galilea at napakaraming tao ang sumusunod sa kanya at sila'y kanyang tinuruan. At pagkatapos ay naglakad siya patungo sa kinauupuan ni Levi, anak ni Alfeo na isang maniningil ng buwis. At sinabi niya, "Sumunod ka sa akin." Kaya tumayo naman si Levi at sumunod nga sa kanya. At nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay kumakain sa bahay ni Levi, kasama nilang kumakain ang mga maniningil ng buwis at marami pang mga ibang mga makasalanang sumusunod sa kanya. Nang makita ito ng mga tagapagturo ng kautusan, kasama ang ilang pangkat ng mga Pariseyo, sila ay naiskandalo. Tinanong nila ang kanyang mga alagad, bakit siya kumakain kasama ng mga maniningil ng buwis at mga makasalanan? At napakaganda ng sagot ni Jesus. Sinabi ni Jesus, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. Isang napakagandang mabuting balita. Sapagkat kilala natin na si Levi na anak ni Alfeo ay si San Mateo. Isang maniningil na buwis ng buwis na naging alagad ni Hesukristo at siya ring sumulat ng isang napakagandang ebanghelyo sa Bagong Tipan. Ang maniningil ng buwis ay naniningil ng buwis sa kanyang mga kababayang Israelita para ibigay sa Imperyo Romano. Kaya nga ang tingin ng mga Israelita sa mga maniningil ng buwis ay mga taksil sa kanilang bayan. Ibig sabihin, pinapahirapan nila yung kanilang mga sariling kababayan, sariling kadugo, upang paglingkuran ang dayuhang mga Romano.
Ikalawa, ang mga maniningil ng buwis ay itinuturing na mga marumi. Hindi lamang mga makasalanang taksil kung hindi marumi. Sapagkat para sa bayang Israel, ang isang taong Israelita na may kaugnayan sa mga Hentil ay marumi. Sapagkat ang mga Hentil ay marumi ang kalagayan at kung sino man ang makipag-ugnayan sa kanila ay nagiging marumi rin. Kaya nga malinaw na ang maniningil ng buwis ay isang makasalanang taksil at isang taong marumi. Kung ating titignan na maaaring si Levi, anak ni Alfeo, o si San Mateo ay maayos ang buhay sapagkat siya ay may kinikitang salapi sa paniningil ng buwis. Maaring sa material na pangangailangan ay wala siyang kulang. Ngunit may malaking kulang kay Levi o kay Mateo. Ang malaking kulang sa kanya ay pag-ibig ng kapwa-tao at pag-ibig ng Diyos. Sapagkat sa pagiging makasalanan at pagiging taksil, walang kayang magmahal sa kanya. Maaaring may mga kasama siyang ibang Israelita, siya ay iginagalang dahil sa takot sa kanya, sa kanyang koneksyon sa mga Romano. O maaaring ang mga ibang Israelita ay nakikisalamuha sa kanya sapagkat sila ay nakikinabang sa kanyang salapi o sa kanyang mga material na kakayanan. Ngunit ang katotohanan, walang nais magmahal kay Levi o Mateo. Walang nais abutin siya sa kanyang pag-iisa. At ganon din si Levi o Mateo, alam niyang siya ay nagkasala sa kanyang bayan at siya ay nagkasala sa Diyos. Sa kanyang sarili, malinaw sa kanya na siya ay malayo sa Diyos. Putol ang relasyon niya sa Diyos. Kaya nga nandun siya sa isang sulok sa paningilan ng buwis, nakaupo, at sa lamesa nandun ang mga salaping kanyang kinokolekta. Siya ay larawan ng isang taong nagbibilang ng maraming barya. At doon siya kumukuha ng konsolasyon at kasiyahan sa kanyang buhay. Ngunit alam niya sa kaibuturan ng kanyang puso na hindi siya maligaya. Walang nagmamahal sa kanya at wala rin siyang maipakitang pagmamahal. At sa ganitong tagpo, dinatnan siya ni Hesukristo. Sa ganitong mababang kalagayan, pinuntahan siya ng Panginoon. Hindi siya ang pumunta kay Hesukristo, kundi si Hesukristo ang pumunta sa kanya. Kaya nga sinabi ni Hesukristo, sumunod ka sa akin. At napakagandang sinabi sa ebanghelyong ito na tumayo si Levi o Mateo. Tapos na ang pagkakalugmok sa paghahabol sa kayamanan sa mundong ito. Ayaw nang sumunod doon ni Levi o Mateo. Ang gusto niya nang sundan ay ang Panginoon. Kaya nga si Jesucristo ay hindi nangimi na pumunta sa bahay ni Levi o Mateo at nakisalong kumain sa lahat ng maraming maniningil ng buwis at ganun din sa mga makasalanan. Kaya nga parang binaligtad ng ating Panginoong Jesucristo ang pananaw ng mga Hudyo o Israelita, na kapag ikaw ay malinis at nakisalamuha ka sa mga marumi ay magiging marumi ka rin. Para bang ang marumi ay mas makapangyarihan sa malinis. At ayun ang itinutuwid ng ating Panginoon. Sa pakikisalamuha niya sa mga maniningil ng buwis at mga makasalanan, ipinapakita niyang mas makapangyarihan ang kalinisan ng Diyos. At ang kalinisan ng Diyos ay ang pag-ibig ng Diyos. Ang ibig sabihin, ang pag-ibig ng Diyos ay nais mahalin at patawarin ang mga marurumi at mga makasalanan. Nais silang ibalik sa ugnayan sa kapwa at sa Diyos. Kaya nga, binigyang diin ni Jesucristo ang totoong misyon kung bakit siya naparito sa lupa. Larawan ng pag-ibig ng Diyos. Nagkatawang tao siya. At sinabi niyang hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit kung hindi ang may sakit. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. Isang napakalaking konsolasyon sa bawat isa sa atin. Aminin man natin o hindi, sa buong katapatan, katulad ni Levi o Mateo, lahat tayo ay may sakit. At ang sakit na ito ay nagpapaupo sa atin at nagpapalugmok sa isang sulok, nagdadala sa atin sa maraming kalungkutan. Sapagkat ang sakit na ito ay pagsunod sa mga bagay dito sa mundo at hindi sa totoong Diyos. Kaya nga sabi sa isang salmo, hindi maaaring paglingkuran ng tao ang Diyos at ang kayamanan. At ang buhay ni Levi o Mateo o ang buhay ng marami sa atin ay doon nalugmok. Nakalimutan natin ang Diyos at sinundan ang kayamanan. At bilang konsekwensya, katulad ni Levi o Mateo, marami sa atin ang nakalugmok at hindi makabangon, nasa isang sulok, nag-iisa. Ngunit ngayon sa Ebanghelyong ito tayo ay kinakatagpo ng Panginoon at sinasabi, tumayo ka at sumunod sa akin. Naparito ako upang pagalingin ang sakit mo. Naparito ako para sa iyo na isang makasalanan, upang ikaw ay patawarin, upang ikaw ay linisin at ibalik sa ugnayan sa Diyos Amang nagmamahal sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.